Okay guys, alis naman tayo today. Um, pupunta ako ng, mar- ng market. Pupunta ako ng Central Westgate. Um, dahil may kukunin lang ako na mga padala sa Western Union ng mga pinasabay na mga items. Of course, sasakay pa din tayo ng as usual Bolt dito sa Thailand. Sawadee ka! Bolt is B O L T ang spelling. Pag andito kayo sa Thailand, pagdating nyo sa airport, may connection naman agad kayo or if nakabili na kayo ng SIM and gusto nyo mag-D I Y travel dito sa Thailand, i-download nyo lang yung app na Bolt, B O L T. Ilalagay ko sa link dito or, or yung, um, logo niya dito mamaya. And pagsakay nyo ng mga Bolt, kami dito sa Thailand, may mga online payment na kami, yung mga, um, bangko namin. Um, pwede nang mag-scan diretso ng mga Q R code, on, online app na ang gamit. So, kahit na wala akong cash na dala, basta may laman lang na pera yung aking mga banks, at saka may internet ako, pwede na mag-send diretso ng payment dyan. Kung wala naman kayong access, like mga tourist, um, wait lang, madumi ang salamin. Ayan, medyo lumiwanag ba? <laughs> Okay. Pwede cash. Kasi pag nag-book kayo, parang Grab lang din yan dyan sa Manila, no? Parang Grab lang ang datingan niya. Makikita nyo agad kung magkano naman ang babayaran nyo. So, you can prepare an exact amount. And believe me guys, hindi mandurugas at ang babait po ng mga Thai. Yun po yung sobrang nagugustuhan ko dito sa Thailand. Sobrang kalmado ng mga tao. Um, patient, at ang babait po talaga at ang polite nila. Yung mainit ang ulo mo, pero kalmado pa rin silang sasagot. ตรงไปก็ได้ค่ะ
ตรงไปก็ได้
ใช่ค่ะ So, sinabihan ko lang na diretso lang yung daan, wag siyang lumiko dito. Kasi yung sa mapa is kailangan niyang lumiko. Eh, masyad, ah, hindi ko alam ba't hindi pa recorded itong daan na ito. So, pwede ko naman sabihin sa kanya na diretso, trong, pai, trong or straight, pai is go. So, trong pai, ganon. Straight go, <laughs> ganon. So, hindi masyado, yung, ah, ano ha, ah, tawag nito, disclaimer lang, hindi ako, um, hindi perfect yung Thai ko. Siguro nasa fifty percent lang yung alam ko or less, fifty percent. Pero nakakaintindi po ako. Yung accent mahirap. Kasi they have five tones here in Thailand. Napakahirap po talaga ng accent ng Thailand. So kahit na matagal ka na dito, mm, siguro kailangan mo lang ng practice at saka everyday dapat may kausap ka na Thai para ma-perfect mo talaga yung accent nila. But nonetheless, ano naman tawag nito, lumalaban din naman yung aking mga vocabulary para mabuhay dito sa Thailand at naiintindihan naman nila ako. And every time may mga mali akong, uh, napopronounce, tinatry ko naman na ayusin din. Medyo maulan na dito sa Thailand ngayong months na ito, September to October.
Ayan, kung pupunta kayo ng Thailand, make sure lang po na prepared kayo sa weather, magdala po ng payong, o di kaya raincoat, o di kaya pag kayo ay naglagala, ah, pwede na din kayo mag-boots. Dahil may mga part, part po ng Thailand na umulan. Hindi po maganda pumunta ng Thailand ngayon kung ang sadya po ninyo ay mga dagat or masyadong maglilibot-libot. Hindi po maganda sa picture kasi pag masyadong makulimlim. Ako, and from time to time, um, nag-iipon na din ng ipapasalubong sa mga kapatid. Mahilig kasi sila sa ano, mga anek-anek dito sa Thailand, at pag ako ay may nakikitang sale, yun din naman ang aking ginagawa. Okay? Pasensya na talaga sa quality ng video ko ngayon kasi tinatry kong i-upload talaga siya ng magandang quality. Pero pag pinapasok ko siya dun sa app, kumakain din siya ng ano, ng memory. So ang nangyayari po ay ang nangyayari ay kumukulang yung memory at kailangan ko siyang i-upload sa lower na quality. So next time, uh, mag-i-invest ako dun sa ano, sa one pala sa Central Westgate today ay mamimili ako ng um, skincare kasi naubusan na ako nung mga creams.
Terabyte.
Tapos tingnan natin kung may sale sila, dun tayo sa sale ulit para may offer din naman ako ng mga products na bago sa Gensan shop natin. Um, first, pagdating ko sa Central, sana hindi ko malimutan na kumain at papakita ko sa inyo kung ano yung o-orderin ko na na-miss ko talaga ng sobra dito. Ayan, papakita ko naman sa inyo gaano ko ka-low-key dito. Nag-t-shirt lang ako ng oversized, nag-shorts, tapos ang tsinelas. Ay, man, tsinelas, magol. Yan. Whoop. Op. Oh. <laughs> Yan lang ang aking galawan today. Pagpapasok kayo ng, ng loob ng mga mall, sa Siam Paragon or mga ganon, um, may makikita kayong cash card muna pagpasok ninyo. Yung cash card, may pera kayo, i-convert niyo yun sa card. Tapos yung card ang gagamitin yung pambayad sa mga stalls sa loob ng ano, food court nila. Diyan. So ako ay meron naman akong online banking. Ngayon nag-allow na sila ng online banking. Uh, app na lang yung gagamitin ko dahil wala nga akong pera. Tamad, super tamad akong magbitbit ng pera. Ito talaga yung ino-order ko agad.
Pera dito sa
Ang sarap kasi nito. Ito, mushroom soup. Saan yung mushroom soup nila dito? Pwede ka mag-tom yum. Ang tom yum is masarap eh. Tom yum chicken mixed with mushroom seafood. Ayan. Ang serve nila is nasa seventy to eighty-five baht or nasa one hundred fifty pesos. But sobrang busog ka na nito. Yung aking orderin is, wala ata dito yung aking favorite, kenghet or mushroom soup.
Okay. มีมีแกงเห็ดไหมคะ ใช่ค่ะ มีไหมใส่ปลาร้านะคะใส่พริกนิดหน่อยค่ะ So, ได้ค่ะ Okay, so yung o-orderan ko today is uh, mushroom soup. Gusto-gusto ko yung mushroom soup nila dito. Um, pwede mo din lagyan ng sauce. <laughs> Ayan, lagay tayo ng sauce. This is the Thai way. Ayan. Ah, mamaya kailangan ko bitawan aking cellphone. So, papakita ko lang sa inyo. Live yan nila niluluto. Andun yung itlog kasi may toppings yan siya na itlog. Yan yung sabaw. ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ Mushroom soup na lalagyan ng, um, sinabi ko lagyan ng bagoong. Tapos may bamboo soup yan siya. Yan yung nilalagay niya ngayon ay bamboo soup. Andun yung itlog. Lulutuin yung aking itlog doon sa kawaling yon. Ayan. With toppings na itlog. So, live. Pina-live talaga na lulutuin. Yan yung mga ingredients na ilalagay niya. So, parang lauoy siya. Parang halong, halo-halong gulay ang isasahog nila sa sa food na in-order ko. Mushroom soup. And then, nilagay na yung mushroom. Lulutuin na doon. Mabilis lang to. Nasa five minutes luto na. And then, yung itlog andun pinalive. Ayan, okay ha. So, ganun yung kadaming sili pinakita niya sa akin. Kasi pag sobrang daming sili, hindi ko naman kayang ubusin. Ani on, ได้ไหมคะ Oh, so, pwede na natin i-online transfer. Ilalagay niya dyan. Hawak ko ang aking isang phone na pang online transfer ko. Ilalagay niya magkano. So, total is sixty-five baht para sa order ko or nasa mga one hundred pesos. Ayan, niscan ko lang siya. Naglabas yung sixty-five baht. Ayan, sixty-five baht na mababawas sa account ko. Review. Madilim aking screen na makikita ninyo kasi naka-privacy screen ako. Ayan. So, transaction sent and payment na doon. Ganun lang kabilis. As much as possible, gusto kong i-share sa inyo yung daily, pero hindi lang kasi itong ginagawa ko. <laughs> Sobrang dami kong ginagawa and kailangan ko pang i-insert. Kaya very raw lang talaga yung makikita nyo. Walang madaming edits. Yung diretso na boses. Ang maganda sa Thailand is wala silang pakialam kung anong ginagawa mo. You can do your thing. You can wear whatever you want. Pwede mo, pwede kang ang dami mong ilagay sa ulo mo, okay lang. Makeup ang kapal, okay lang. Ayan ang aking ulam. Tinatapos na lang. May itlog sa taas. Tinatapos na lang ngayon yung sabaw. Kukuha lang ako ng tray.
Ayan. Papakita ko sa inyo, inyo paano nila isiniserve ang sabaw ha. So very live ang pagluluto. That means fresh at mainit mo pang kakainin ang iyong food. And that is for only one hundred pesos. May kanin ka na, may itlog, may sausawan, nasa aircon, nasa loob, mainit at fresh pa yung kakainin mo. So I think almost done na yon. Kenghet, genghet, hindi ko masyado alam. Pero pag sinasabi ko sa kanila, naiintindihan ako. Though alam ko, it sounds foreign talaga yung pagkasabi, at least naiintindihan nila. Ang in-order ko ay kenghet or mushroom soup na may bagoong, na may kaunting sili. Kailangan i-specify mo na kaunting sili lang ilagay mo. Pik nitnoy. Pik is sili or anghang, nitnoy is kaunti lang. Kasi pag hindi mo yun sinabihan, ako, tatlong kutsara yung ilalagay. Ayan, so may parang ano lang, five minutes natapos niya na. Ilalagay niya lang doon. Oo, ang sarap. Yum, yum, yum. Nakakatakam. Ha, kapunaka. Yee! Yahoo! So, ilagay ko lang sa tray ang aking mga pinamili na food. Sana hindi naman sila maano, ma-damage na aking katangahan. Maghahanap lang ako ng table sa corner. Okay. Yahoo! Okay, dito yung nakita kong spot. Medyo aakyat lang tayo sa upuan. Oopsie. Ganito po talaga ako sa ano, may mga friends, kaunting friends ako dito sa Thailand. Sila yung minute ko, ano, sila yung minute ko on weekends. Okay, may natumbang ano, may natumbang tawag nito mesa. Sa harap ko ay may fountain.
Ah, maganda ang belief ng mga Thai sa fountain, no? Sa feng shui nila. It, it brings good luck. Kahit naman sa mga Intsik, yung ano ng fountain is, it gives, anong tawag doon? Um, overflowing ble- blessings. <laughs> Overflowing blessing, income, profit, ganon. So, yung symbol nung mga tubig na paakyat ay bounty. Um, ano yun, matao, maingay na lugar, laging pupuntahan ng customers. And then yung nakastock na water doon ay sana yung blessings ay mag-i-stay sa kanya. Yun yung pagkakaintindi ko ha ng fountain na ano. I know, mas ma-explain pa ito ng iba. Minsan kasi, minsan kasi hindi ko na-explain ng maayos, so yun lang ang kaya ko. That's why sa shop ko, meron akong mini fountain, yung maliit lang na fountain ba, yung sa mesa lang. Uh, may umaagos na tubig, it means flowing blessings, at may nakastock na tubig, ibig sabihin, nakastock din yung, may blessing din na nakapundo or income na naka-standby lang. So, yun yung meaning ng ano sa akin, ng fountain. Kain po muna ako. Ayan, sabayan niyo ako. Okay. As you can see, umuusok pa talaga yung aking sabaw. Mm. Kaliit lang ng sili na pinalagay ko. Pero sobrang anghang. Sa Thai kasi, pag walang sili, may aroy. May is hindi, aroy is masarap. May aroy, hindi masarap. Yun yung ano ng mga Thai. Pag walang sili. Kaya in every meal dito sa Thailand, makikita nyo talaga, daming sili, puno ng sili. Kaya kailangan ma- maalam ka magsalita or alam mo kung paano salitain. Kung hindi, kung ayaw mo magsalita, kung hindi ka confident, i-download mo na yung chili. Pwede naman mag-download ka ng picture sa Google, tapos lagyan mo ng X yung picture na walang sili kung ayaw mong palagyan ng sili. But expect ka talaga, kahit yung mga Thai, ayaw nilang mag-serve ng walang sili. Lalagyan nila yan ng kaunting sili. Kasi pag walang sili, sabihin naman nila na may suway. Hindi daw maganda ang presentation nila kung walang sili. So kahit na kaunting sili lalagyan nila. Pero kung hindi ka marunong magsalita, um, no chili, no spicy, gano'n na lang ang sabihin mo. Ang iba ay nakakaintindi, ang iba ay hindi. Mag-download ka na lang ng picture sa cellphone mo, pakita mo, gano'n, oh. Lagyan mo na malaking X, yung may X na sili. Ganun ako kung may hinahanap. Hindi ko alam paano sabihin. Nagda-download ako ng picture, para yung picture na naipapakita ko. Or meron ako ng Google Translate. Pinapatranslate ko, pinapabasa sa kanila kung ano yung gusto kong sabihin, ano yung gusto kong mangyari. Lalo na may mga suppliers na hindi masyado nakakaintindi.
But nowadays, madami ng, madami ng mga Thai na magaling mag-English thanks to the Filipinos. Mm-hmm. Madaming Filipino na teachers dito sa Thailand. Mga native English speakers from U K, from the U S A, na mga teachers din. Mga Filipinos for teaching by heart, with all the dedication nandito sa Thailand nagtuturo. Shout out pala sa mga Pinoy friends ko dito sa Thailand na matagal na, sa mga teachers by heart na sobrang mahal na mahal ang pagtuturo. Saludo ako sa inyo. Mm, sarap nitong, sarap nitong madaming sili na patis. Try nyo, patis tapos ang daming sili na ilagay. Ang sarap. Trivia about me. Ang ganda ng reflection nung, nung ano, nung glass window sa, sa skin ko, no. Trivia about me, kaya kong kumain na ako lang mag-isa sa labas. Kaya kong manood ng sine na ako lang. I love being alone. I don't have a lot of friends. Yung kaibigan ko lang cross-stitch ko. Few of my friends na ayokong i-mention, baka agawin nyo. <laughs> Hindi, mga private din yung mga friends ko. Hopefully one day masasama ko sila sa pagpa-vlog ko para may memories naman kami in case mag-away kami in the future. At least marirealize namin na ano, deep yung mga pinagsasamahan namin. Mm.
Hindi nga pala ako nag-makeup today kasi once a week, naglalagay ako ng tretinoin sa aking mukha. Cream siya na pampapeel para matanggal lang yung mga blemishes at saka old, ano, old skin, dead skin, ganon. So, ngayon, nagpi-peel off siya. Close up natin. Nagpi-peel off siya. Hindi makita masyado, no? Kasi naglagay na ako ng moisturizer at saka sunblock kanina. So, pag naglagay ako ng makeup, pag naglagay ako ng, ang tawag doon? Foundation, I know, magbabalat-balat, makikita talaga ang peeling. Ang sarap ng ano, gulay. Mm. Mm. Maanghang, plus mainit. Dahan-dahan din tayo ng pagnguya kasi hindi ako mahilig uminom ng tubig while kumakain. So, wala akong katabing tubig. Alangan naman higupin ko tong sabaw. Meron pala akong concern. I hope matulungan niyo ako, no? Comment lang naman sa mga matured na dito or tumanda na talaga or sa mga bata ngayon na makakalimutin katulad ko, sobrang busy katulad ko, ang daming iniisip kagaya ko. Sometimes, I become very tanga.
With my stuff, S T U F F stuff, na nakakalimutan ko yung mga gamit ko. Kahapon, galing ako sa, yung weekend, galing ako sa airport. Kasi nakalimutan ko lang naman ang aking iPad sa seat pocket ng Philippine Airlines. Kaya shout out sa Philippine Airlines, Bangkok, Bangkok staff, and of course Philippines, kasi galing yung eroplano sa Phil-, Philippines, sa pag-keep ko ng aking iPad. Grabe. Kasi nag-iPad lang ako the whole flight, hindi ako makatulog. Kung, kung makakatulog man ako, yun na yung parating. Siguro nakaidlip ako, yung parating na ng Bangkok, malapit na, bangag na ma-, bangag ka, hindi ko nalimutan. I normally check my stuff before I get out of the plane, before standing, excuse me. Five, uh, four days na nasa bahay na ako, saka ko lang na-realize na mag-uumpisa na ako magtatrabaho sana sa, sa mag-communicate sa GenSan staff, mag-communicate sa mga suppliers, andun lahat sa iPad ko, kailangan ko na mag-take down ng notes. Doon ko lang na-realize na, mm, wala ang iPad sa bag. Hand carry bag, wala doon. So, iniisip ko na last ko lang siya nagamit ay sa eroplano. So, tumawag na ako bigla agad sa Philippine Airlines, sa Suvarnabhumi Airport. Sabi nila ay tab-, tumawag daw sa airlines. Ang dali lang kasi makontak ng airlines pag andito ka na sa Bangkok. Philippine Airlines Bangkok, ang bilis. Hindi ko lang alam ba't ang hirap nila tawagan kung nasa Pilipinas ka, yung Philippine Airlines Philippines. But Philippine Airlines Bangkok, ang bilis rumesponde. Ang bilis rumesponde sa email at saka sa mga sagot ko. So, ang sabi nila ay, okay, we will investigate about that quickly. We will coordinate. Sabi ko naman nasa Find My ko, nakikita ko sa Find My ko, moving ang, moving ang iPad, andoon active. So, naglagay ako ng message doon sa, sa Find My na lost iPad, please contact this number. So, tumawag sila sa akin within the same day. Actually, hindi lang umabot mga apat na oras, tumawag sila ay nagsabi na I can schedule when is my convenient time to pick up my iPad. So, nag-, nag-inform ako na I will pick it up on Saturday. And nag-reply sila na kailangan ko magpunta sa, sa departure area, sa ganitong row, sa ganitong counter. So, yun nga. Nabigay sa akin yung aking iPad. So, thank you so much, Philippine Airlines, for your outstanding performance. Sobra. Very valuable item. Nauli nila ng buong buo. I have to provide my passport, my boarding pass na natago ko pa. Salamat. At saka description ng aking iPad. So, yun, no? So, yun yung aking problema. Nakalimutan ko yung aking iPad.
Binalikan ko siya while nasa Bolt ako, nasa car.
Weekend thing.
I'm using my other earbuds.
That is a lot of food.
Mm. Ngayon, pag-check ko, paalis na ako ng airport, hindi ko na naman mahanap ang isa nito. Hindi ko alam, kaya isa lang ang gamit ko ngayon, hindi ko alam kung saan ko siya nahulog, sa car ba o sa airport.
When you when you have dinner, you don't have you get hungry.
Kita nyo naman yan.
Like
<laughs> Grabe na katangahan. Pumunta ka sa airport para kunin yung gamit na naiwan mo.
I scrambled eggs. That's all I had.
Ngayon, nawalaan ka na naman ulit ng isang gamit. Alam nyo, di ba, na gaano kahirap kumuha ng isang pares nung AirPod pag nawala siya at ang mahal niya.
Yeah, I mean,
I don't know, hindi ko na alam kung ano talaga ang gagawin ko sa sarili ko. Ang mahal ng katangahan.
I um I got I finished work and then back up here. Yeah. Pissing off. There was this universe spider walking around the fucking block. We stayed there for an hour. Filmed loads of them. And actually, when you zoom in, they weren't actually that amazing. They were correct, but they weren't. They weren't perfect.
very good.
They weren't just like yeah. I was expecting to be a little bit better. I mean, two or three of them were absolutely amazing.
So, ngayon, sabi ko, pagbabayaran ko ang kasalanang ginawa ko sa mga gadgets ko.
Probably
Sa pagiging tanga, pagbabayaran ko ito.
very
I won't remove any from my savings para lang bumili ng bago. Kailangan kong magtiis. Kailangan kong magtrabahuan ulit para makabili ulit ng bagong earbuds. And maybe for now, I won't, I won't get the Apple one. Kasi sobrang mahal niya talaga. Naghahanap ako ng almost pareho lang ang benefits na makukuha ko sa AirPods na brand. Grabe ang tanga eh. Hindi ko maubos ang pagkain dahil diet ako. Ang itlog lang akong ubusin at gulay. Ang rice hindi.
It's all the room in China.
It's really good.
That's what I got so far, right? My, my experience in Thailand so far. Broke the shark. This last night though.
After this, pupunta ko ng Western Union. Hindi ko naman na i-video doon. And after, if convenient sa akin, sa paghawak ko ng phone, iti-take ko kayo sa Watsons Thailand.
Not, not long.
Okay? At saka ano yung mga kukunin ko. I'll see you.
Um,